In the cooking of the, you know, vegetable. Because I'm a vegetable man, vegetarian. Walang kapera-pera, naghihirap kaya yan lang muna na ano, kayanan. Hipon. Ay ano, sugpo. Hindi yan hipon na sugpo yan, malalaki yan. Tapos halo-haluin ng bahagya hanggang sa madurog yung ano, sugpo. Kasi gutom na yung aso ko. Para ng pagkaaso ko. Gutom na yung aso ko. Hintay lang po dyan, Rambo. Mamaya, iluluto ko pa yung ulam mo. Mga ano na lang. Mga ten minutes. Luto na yan. Ang tubig namin ay meron po siyang ano, pansala. Pwede siyang ano, inumin. Kasi po malinis na po yun. Sinasala ko yan. Tapos, yun, titimplahan ko na yun. Tapos yung tagal, yung nagluluto, napakagwapong tao pa. Yan o. Oh. Ay, sarap. Rambutan! Hintay lang po ha. At uh, niluluto na na. Ayun.